Libra, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong March 2025. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, tignan po natin kung ano ba yung overall energy para sa'yo, Libra, this month. Try nyo pong tignan yung inyong other signs if hindi po kayo makaresonate dito. So, we have crying over you. Pero pwedeng this March ay magiging over na talaga yung pag-iyak mo towards that person. Ibig sabihin, matatapos na. We have impersonator. We have Queen Rising. Ako, may naiinggit sa'yo dito. Oh. Ginagaya yung mga pinopost mo, kilos mo, binabantayan ka. Naiinggit sa'yo, oh. Parang ganito, yung, kunwari may na-share ka sa tao na yon, tapos makita mo na lang kinabukasan or ilang araw lumipas, meron na din siya nung kinikwento mo. Or pag may kinikwento ka sa isang tao, Libra, hindi siya nagpapatalo, may ganun din siyang experience, yung tipong ganun. Tingnan natin ano tong crying over you. Judgment. Ayan nga po yung iba sa inyo, no? So, may tutuldukan na talaga kayo dito. Decision. Pwedeng may tatapusin na kayo. Sabihin natin kung hindi pa kayo nakaka-move forward talaga towards sa ex ninyo. So, this time, ayan po, kung umiiyak pa kayo, iniiyakan nyo pa siya, iniiyakan nyo pa yung nangyari sa relasyon nyo, this March, magiging mas matapang na po kayo. Yung iba sa inyo, kasi judgment natin dito, may paglayo rin po, ano? So, pwedeng iiwasan nyo na kung kayo ay yung tipo ng tao na naghihintay pa ng message ng tao na yan. Ano pa ba? Nag-aabang kayo, naghahabol yung iba sa inyo. Libra, this month, hindi mo na gagawin, hihinto ka na. So, siguro pag huminto ka, tsaka maghahabol yung tao na yan. We have impersonator. Ito yung energy, no? Meron talagang tao dito na parang kapag ginagaya ka niya, napakasaya niya. Hindi ko alam kung obsessed to sa'yo eh. Parang ganun yung dating sa akin. Tapos kapag pinansin mo siya, ayun din po. Ang saya niya eh. Hindi siya na-offend sa mga sinasabi mo kung kinukumpronta mo man yung taong to dahil sa panggagaya niya sa'yo. Basta masaya siya eh kapag ginagaya ka niya.
Pwede rin na, <laughs> hindi yan ibang tao, pwedeng anak mo yan, baka ikaw yung inspiration niya, ganyan po. Kaya happy siya, no, pag napapansin mo. Or pag nanonotice mo, pag pinupuri mo siya. Queen Rising, we have the Fool. So sabi nga dito, stepping into power, praise, coming up, spotlight. So ayan po, no? Hindi kayo natatakot dito na gumawa ng mga big moves towards dito sa mga bagay na ito na makapagpapasaya po sa inyo, na makakapagpataas ng inyong self-confidence. So this is more on about your self-confidence. So mas confident ka this March. So kung ano man yung mga gagawin mo, ayan, maniwala ka sa sarili mo na makakayanan mo yan. Na kung ano man yung minamanifest mo, makukuha mo talaga. Check natin. Pagdating naman sa, ayan, energy mo, kamusta ka? Five of Cups. May mga regrets kayo dito. Ito yun eh. Siguro yung mga iniyak ninyo towards sa isang tao. Pinagsisisihan nyo na kasi pwedeng nare-realize nyo na hindi pala worth it iyakan yung isang tao na yun. Check natin yung mga ugali ng mga tao sa paligid mo. We have 10 of Wands. Parang mga nag-aalisan yung mga tao sa, ano, sabi natin, could be your neighborhood. Pwedeng sabihin natin, dalawa or tatlong mga kapitbahay mo na, yung, or kakilala mo dyan sa lugar ninyo, yung umaalis. Six of Pentacles, parang pinagbebenta nila yung mga lupa nila. May ganyan na nangyayari. Or napapaalis sila na relocation, yun yung nakikita ko dito. So yung iba pa sa inyo, nasa, sabihin natin, nakasettle kayo sa lugar na hindi po talaga sa inyo. So yun, meron dito. Or pwedeng mga kakilala mo lang to, hindi to sa lugar ninyo ha. Pwedeng mga kakilala mo, Libra, na ayan, umaalis sila. Pwedeng kung nasa mga ano kayo, yung mga rent-to-own na house, pwedeng meron dyan mga hindi na nakabayad. So, nililisan na nila yung bahay nila. Tignan natin. Parang meron din dito sa ghost, parang masabi natin na ghost town na yung lugar ninyo. Check natin. Pagdating naman po sa paano mo dapat alagaan yung sarili mo, we have 10 of Wands. So, yung iba sa inyo kasi, ano eh, this is not about yourself. Mahalaga or masaya na kayo pag naalagaan, nabigyan ninyo ng, kunwari, masarap na pagkain, na-treat ninyo yung family ninyo, yun yung nakakapagpasaya sa inyo. We have Ace of Cups. Yun talaga. So, pwedeng yun. You have lots of sacrifices with your fam. So, even ngayong month na to, ayan pa rin po. Sila pa rin yung priority mo. And masaya ka na nun. Parang feeling mo, inaalagaan mo na rin yung sarili mo. Parang nahi-heal mo ba yung inner child mo once na nakapagbigay ka sa kanila, na napasaya mo sila. Sa business naman po, if you have business, tignan natin, we have Two of Wands.
The Tower. May lilipat ng pwesto. Hindi ko alam kung pinapaalis na ba kayo sa pwesto nyo or nagbabalak lang po talaga kayo na lumipat. Eight of Wands. Ayan, may moving kasi na pinapakita po rito. Death card. Okay naman po yung sales ninyo. Oh, mayroon nga dito magde-decide talaga kayong lumipat ng pwesto. Or sabihin natin yung dating destination ninyo or mga dinidistributan ninyo ng products ninyo, pwedeng iba na this month. May mga bago. Sa career naman, we have the Magician. May nagmamanifest dito ng career, ng trabaho. So, kung nag-a-apply po kayo, ayan, yung iba po sa inyo, malaki naman po yung chance na kayo po ay matanggap. Pero ha, huwag nyo munang pagsasabi kayo na mag-a-apply kayo ngayong month na to ng trabaho kasi baka masabotahe po yan. Meron naman dito, yes, magkakaroon kayo ng work, pero pwedeng hindi po siya agad-agad. Parang makakalima muna kayo na pasa ng resume ninyo bago kayo matanggap, ganun. Sa mga may current job naman po, ayan, we have King of Pentacles. Masaya naman po kayo sa inyong ginagawa. Seven of Swords. Maingat ka rin at the same time pagdating dito sa mga co-workers mo. Tingnan natin. Sa kaperahan naman po, we have Queen of Pentacles. Ang ganda ng energy, ano? We have Nine of Swords. Maganda yung kaperahan ninyo. I mean, may pera kayo, pero parang hindi kayo mapanatag. Ah, okay. So, pwedeng marami kayong bayarin. Yes, you have money, pero marami rin kayong bayarin. Kaya yan, yung iba po sa inyo. Tignan nyo na lang, ano ba yung dapat ninyong unahin na bayaran? Kasi stress kayo dito. Pwede rin, meron kayo ditong new source of income. Ingatan nyo lang po kasi baka may stress naman kayo. Meron nga kayong dalawang pinagkakakitaan pero stress pa rin kayo kasi pwedeng mas dumoble naman yung gastos. Check natin sa love life naman sa mga may ex dyan. Tignan natin kung babalik pa ba, magpaparamdam pa ba si ex. Four of Cups. Wala na akong nakikita ditong paramdam mula sa kanya eh. Page of Pentacles, inaayos niya yung life niya. So better mag-focus ka na lang din sa life mo, Libra. Okay, meron naman pala ako nakikita dito, no? Kung mag-e-effort man sa'yo yung tao na yan, mag-e-effort lang yan ng ano eh, yung crumbs lang ba yung ibibigay niya sa'yo. Sa mga single po dyan, we have King of Swords. Meron tayong Queen of Swords. Merong tao dito lagi kang iniisip. Actually, nag-iisipan kayo. Nag-uusap kayo telepathically ng taong to. We have the Moon. Kaya hindi nagpo-progress to. Bakit? Nako-confuse kayo parehas sa nararamdaman nyo. Or hindi confusion kung hindi, may takot. May takot kayo na nararamdaman na i-level up yung relationship na ito, Libra.
Tingnan natin. Parehas kayong takot ng taong to. Sa mga in a relationship po, we have the Hermit. We have Ten of Cups. So, ayan naman po, ano, nakafocus naman po sa iyo yung person mo. Ang tangi mo lang sigurong makaka-ano dito, ang magiging third party lang dito sa relationship ninyo is possible yung kanyang trabaho at saka yung kanyang pamilya. Ayan, wala nang iba, wala namang sabihin natin romantically involved siya sa ibang tao, walang ganon. Sa mga mag-asawa po, we have Three of Wands. So marami na namang pinapakita ditong LDR. The Star. Wini-wish mo na sana umuwi na yung asawa mo. Yes po. I don't know kung wini-wish mo na mag-for good na siya, pero wini-wish mo na umuwi siya or tapusin niya lang muna yung kontrata niya tas uwi siya. Meron kasi kayong problema dito eh. Yan o, hindi kayo mapakali. Knight of Cups. Pero alam mo, babawi naman sa'yo yung asawa mo. Or baka ikaw yung gusto mong bumawi sa asawa mo, di ba, pag nakauwi na siya. Yan. More on gusto nyong ayusin pa tong relationship na ito. Nahirapan lang yung iba sa inyo kasi magkalayo kayo. Check natin ano yung pwedeng dumating. Pwedeng mangyari ba? Ganyan. <laughs> Pwedeng mangyari, Libra, ngayong month na ito. We have twin flames. Some of you are dealing with your twin flames pala. We have the Devil. Ah, okay. Yung iba, twin flames nyo talaga yung ka-deal ninyo. Meron po dito, inaakala nyo na bakit hindi nyo makalimutan yung tao na yon. Kasi iniisip nyo, twin flame nyo siya. Baka meron pang second chance. Pero baka nagkakamali kayo. Ano po, timbangin ninyong mabuti. Para hindi po kayo mahirapan. Your feelings, Nine of Pentacles. Marami sa inyo, okay naman yung feelings ninyo, proud kayo sa mga achievements ninyo ngayong buwan. Your thoughts, very positive naman yung thoughts ninyo. Kaya yung iba sa inyo, parang pag may nakadeal kayo, may kausap kayong tao, di kayo nag-iisip ng negative towards that person eh. Parang mas sa sarili nyo pa nga kayo may iniisip na hindi maganda, ganon. So, ayan lang po, Libra. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.